Ang mga musikero. Ikadalawamput limang kabanata. Pumili si David at ang mga komander ng mga sundalo mula sa mga anak ni Asaph, Heman at Jedutun para ipahayag ang mensahe ng Diyos na tinutugtugan ng mga alpa, lira at pompyang. Ito ang talaan ng mga pangalan nila at gawain. Mula sa mga anak na lalaki ni Asaph, sina Zakur, Jose, Netania at Asarela. Naglingkod sila sa ilalim ng pamamahala ng kanilang ama. Si Asaph ang nagpapahayag ng mensahe ng Diyos kung ipinag-uutos ito ng hari. Mula sa mga anak na lalaki ni Jedutun, sina Gedalia, Zeri, Jeshaya, Shimei, Hashabaya, at Matitaya, anim silang lahat. Naglingkod din sila sa ilalim ng pamamahala ng ama nilang si Jedutun, na nagpahayag ng mensahe ng Diyos na tinutugtugan ng alpa na may pasasalamat at papuri sa Panginoon. Mula sa mga anak na lalaki ni Heman, sina Bukia, Matanaya, Uziel, Shebuel, Jerimot, Hananaya, Hanani, Eliata, Gidalti, Romamti Ezer, Joshbekasha, Malioti, Hotir, at Mahaziot. Silang lahat ang anak ni Heman na propeta ng hari. Pinarangalan siya ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng labing apat na anak na lalaki at tatlong anak na babae, ayon sa ipinangako ng Diyos sa kanya. Ang lahat ng lalaking ito ay pinamahalaan ng kanilang ama sa pagtugtog nila ng mga pompyang, lira at alpa bilang paglilingkod sa bahay ng Diyos. Sina Asaph, Jedutun at Heman ay nasa ilalim ng pamamahala ng hari. Sila at ang mga kamag-anak nila, na dalawang daan at walumput walo lahat, ay mahuhusay na musikero para sa Panginoon. Nagpalabunutan sila para malaman ang kanya-kanyang tungkulin, bata man o matanda, guro man o mag-aaral. Ang unang nabunot sa pamilya ni Asaph ay si Jose at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikalawa ay si Gedalia at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikatlo ay si Zakur at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikaapat ay si Izri at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila.
Ang ikalima ay si Netanya at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikaanim ay si Bukia at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikapito ay si Jesarela at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikawalo ay si Jeshaya at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikasyam ay si Matania at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikasampu ay si Shimei at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikalabing isa ay si Azarel at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikalabindalawa ay si Hashabaya at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikalabing tatlo ay si Shebuel at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikalabing apat ay si Matitaya at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikalabing lima ay si Jerimot at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikalabing anim ay si Hananaya at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikalabing pito ay si Josbekasya at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikalabing walo ay si Hanani at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labindalawa sila. Ang ikalabing siyam ay si Malioti at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikadalawampu ay si Eliata at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikadalawampu't isa ay si Hotir at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikadalawampu't dalawa ay si Gidalti at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikadalawampu't tatlo ay si Mahaziot at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila. Ang ikadalawampu't apat ay si Romamti Ezer at ang mga anak niyang lalaki at mga kamag-anak. Labing dalawa sila.